Tapos na.
Tiwas ba?
<laughs> So dahil Father's Day ngayon mga Ka Jam, <laughs> so ngayon, papagtripan na naman namin yung aking mister. <laughs> Dahil nga natutulog siya mga Ka Jam, andun po siya mga Ka Jam. Oh. So ayan. So andun po siya natutulog. <laughs> So ngayon, ang gagawin po namin is kakalbuhin po namin siya mga Ka Jam. Ito na naman po yung kasabwat ko, yung aking. <laughs> So kakalbuhin namin siya ngayon mga Ka Jam. Dahil nga natutulog siya doon. Dahil nga Father's Day ngayon, so pagtripan namin yung aking mister. So ngayon mga Ka Jam, samahan niyo ako. <laughs> Titingnan natin kung ano yung reaction niya ngayon. <laughs> Father's Day na kalbo. Okay, go. Tara mga Ka Jam, samahan niyo ako. Bilis. <laughs> Dito tayo dadaan ulit. Dali, dito tayo dadaan para hindi siya makahalata. Dali, bilisan mo. Doon ka sa harap. Dito, kamera. Shh. Tapusin natin, tapusin. Pakita mo ko yung... Happy Father's Day! Tapos na yung gupit. Okay na yan. Gwapo ka naman tingnan. <laughs> Okay na yan, okay na yan. <laughs> Okay na yan. Tara dati, tara dati. Tapos na.
Tiwas ba?
<laughs> Okay na to. Ang pogi yun. Oh, ito, may, ano, tinirhan ko ng konting buhok dito. Ayan, okay na yan.
Na,
Ha? <laughs> Okay na ba? Ting, dereng. O, di ba? Pogi niya. Ang pogi. <laughs> So, eto na po yung gupit mo. <laughs> Okay na ka ito? Okay na ka ba? Okay ka na ba dito? Di ba? Ang gwapo mo, pogi mo, no?
Ano yun? Ano yun? Oh, Vice ganda.
<laughs> Vice ganda lang. Ganyan naman lang yung buhok mo. Eh. Kasi ayaw mo yung ipaputol. So, ganyan. Oh, di ba? Oh, di ba? Ang pogi niya, ang pogi.
Ito may buhok, ito wala.
<laughs> Hindi daw walang buhok. Oh, yan, oh.
Dito na kalbo.
Oh. Kalbo na, kalbo na, kalbo na.
Kulang na lang ito.
Oh. Dito na lang, be. <laughs> So, ayan mga kajam.